Araw-araw, hinaharap natin ang madaming desisyon. Mula sa ano yung unang gagawin matapos gumising hanggang sa kung ano nga ba kakainin sa lunch break mo. Kahit na ayaw mo nang mag-isip, ang mga bagay na dapat desisyonan ay hindi titigil sa pagdating. Pati sa fast food, masyado na din komplikado. May pagkakataon noon na nag-order ako ng set meal para wala nang tanong-tanong at mabilis lang. Nako, tatanungin ka pa kung anong klaseng drinks ang kasama. Pag sumagot ka, may tanong pa ulit kung regular ho ba, diet o zero. Talaga naman, para bang ayaw tayong pagpahingahin sa desisyon. Ang masaklapan niyan, pag nag-decide ka na, nag-iisip ka pa kung tama nga ba ang naging desisyon mo o baka mali. May mga desisyon na di naman masyadong big deal kung di ka masyadong mag-isip. Meron naman talagang big deal kung magkamali ka ng pili. May dalawa akong karanasan na pwedeng kapulutan ng aral tungkol sa pagdedesisyon. Yung una ay nung first time ako nag-attend ng Chinese wedding reception. Naku, ibang-iba sa style ng mga Pilipino. Sa atin kasi pagkainan, matapos ang kasal, nakalatag na lahat ng kakainin. Makikita mo lahat, kaya alam mo na kung alin ang mga pwede at alin ang hindi kasi may allergy ako sa seafoods. Sa nadaluhan kong Chinese wedding reception, medyo mas bongga at mas naiiba sa mga napuntahan ko na. Hindi naman siguro lahat ay ganoon, pero ganito yung naging experience ko. Paisa-isa nilang dinadala yung mga pagkain sa lamesa ng mga bisita. Ang problema, hindi ko alam kung ano at kung ilan yung ise-serve. Meron dapat yatang menu card sa lamesa na hindi ko nakita. Eh dahil nga may allergy ako, may mga putahe na nilapag na pinanood ko lang. Hindi ko makain. Minsan dalawang magkasunod na putahe, bawal sa akin, kaya awang-awa sila sa akin. Dahil di ko naman alam kung ilan ang putahe at kung ano yung darating. Nung dumating yung panglima na piniritong kalapati, ito na yung pagkakataon. Dinamihan ko na ang kain hanggang sa mabusog na ako. Ang masaklap, may mas masarap pa pala na ihahain at mas mamahalin pa yung darating. Pero dahil nabusog na ako, eh di ko na talaga kinayang kumuha pa. Ganyan din ang sitwasyon sa maraming desisyon sa buhay, di ba? Yung pangalawang karanasan, meron akong sinamang kaibigan na first time pumunta sa Divisoria. At dahil first time niya, eh nag-isip ako ng simpleng shopping tips para sa kanya. Sabi ko, una, bago bumili, magtanong-tanong muna, baka may mas mura sa ibang tindahan o kaya naman may mas mainam na item o kaya may mas magandang kulay sa iba. Yung pangalawang tip ay ito, kapag nakabili na, wag na wag ka nang magtatanong. Ang sabi niya, eh bakit? Kasi baka malaman mo pa na mas mura sa iba, sasama lang ang loob mo. Uuwi ka na sanang masaya dahil nakabili ka na ng mas mura tapos malalaman mo na meron pang mas mura sa iba, ayun, sad na ulit.
Pero patsamba-tsamba na nga lang ba tayo sa desisyon? Hindi naman dapat kasi may pangako din si Lord sa atin sa Bible. Sabi niya, magtiwala ka ng buong puso sa Panginoon at huwag kang manalig sa sarili mong karunungan. Alalahanin mo ang Panginoon sa lahat ng iyong ginagawa at ituturo niya sa iyo ang tamang landas. Gusto naman palang ituro ni Lord sa atin ang tamang landas para sa ating mga desisyon. Pero kailangan natin siyang pagtiwalaan at sangguniin sa lahat ng ating ginagawa at gagawin pa. Maaari tayong manalangin at magtanong sa Kanya kung ano ang pinakamainam piliin sa bawat desisyon. Huwag nating isipin na alam na natin lahat. Alalahanin natin na ang Diyos na marunong sa lahat ay naglalaan ng Kanyang patnubay sa humihingi sa Kanya ng gabay. Kaya pag litong-lito ka na, yung gulong-gulo ka na at pagod na pagod ka na, smile pa din. May pag-asa pa. Nangako si Lord na gagabayan tayo kaya tiwala tayo sa Kanya. Iba ang dating ng tao may pag-asa, kaya asa ka pa.